Nila kahit mga Bisaya ito na show.
Yes.
Mm-hmm.
What, what can you say about the trailer, Ma'am Shi?
Grabe ang trailer ba? Pag mabuo na pala no, parang akala mo talaga may show na no.
<laughs>
Pero nung ginawa namin, parang akala ko na nagchismisan lang kami sa kanto. Pero talagang nabuo na siya. Thank you so much siyempre sa team KuanOnOne, sila Sir Alex, grabe sila Ma'am Fran, sila Prexy, grabe gyud. Uy, hindi ko talaga makapaniwala talaga na this is happening. Ayan pa sila Ma'am Juby, oh.
Yes.
Na talaga, pero ang kani magud mga Bisaya, mga Bisaya, alam mo naman kami mga Bisaya, pag nakita kami, isa doon pinag-usapan namin ba, pag nakita kami, para kaming Para kami matagal na na magkakilala, pero hindi naman kami magkakilala pag mga Bisaya. Na siguro two hours na usapan, pwede ka na mangutang. <laughs> So parang yun ang sinabi ko doon na sa mga Bisaya na mga kuan. Thank you kaayo sa inyo ha. I really appreciate your kuan. <laughs> Kuan?
So, gusto ko rin i-ano, i- i-commend yung sa- nag, nagsasubtitle, Ma'am Shi. Kasi nagsis- for the, Bi- from Bisaya to Tagalog, tinatranslate.
Oo, subtitle. Correct ko ang subtitle sa una kay kanang kanang Bisaya mi mag mag-adjust mi.
Oh.
Karon ang mga Tagalog i-subtitle sa Tagalog.
Siya na.
Di nagkiat-kiat ang mga Bisaya eh. <laughs> Kuan kuan jud mga Bisaya. Salamat kaayo sa inyo. Huwag kayong mag-alala kasi kanang ito kasi sobra akong nahabi ito na show na ito kasi. Ay, magtanong pa pala si Kuan. Bakit ako nagsumagot ng ano? Sorry, sorry, I love you.
Okay na, okay na. Sobra ka na happy sa show kasi.
Hindi. Uh, uh, sobra kasi nga Bisaya kay from, from may kuan ba originate na original? Ay naman.
<laughs>
<laughs> From, from kung saan ako nakatira talaga, kung saan ako. So, kasi siyempre ako, ayoko talaga na mag, mag show-show ng ganito, baya na solo kay mahiya ba ako.
Oh.
Kung ako unang magtanong sa sarili ko kung deserving ko ba.
Mm.
Siyempre ako, ang sagot ng sarili ko, hindi ko deserve.
Mm-hmm.
Pero dahil nga sinabi na Bisaya, parang doon ako na pa, ah.
Close to heart.
Pero kasi kung Tagalog to, hindi ko talaga kukunin kay hindi ko man pwedeng i-bypass sa heart ko bang aking mga mamshi. Si Mamshi Joe, si Mamshi Reg. Kumbaga sa puso, hindi ko pwede maganyan-ganyan mo mga show-show ng sarili kong talk show. Hindi pwede. Kasi mahal, meron kaming magandang buhay pa din. So ito, only for Bisaya, doon ako na pa, ah, oh, kasi Bisaya is very close to my heart. Mm, parang lungs na siya kasi close sa heart.
Yes.
<laughs> Okay, go.
Ganda ng message mo, Ma'am Shi. Diyan na po nagtatapos yung press conference natin.
Ay! Hindi pa nadadami ng tanong dito, oh.
Hindi pa pala. Kala ko, eh, eto na nga, may magme-message sa'yo today.
Ay, as in?
Oo, talaga namang despite of his ano, very hectic schedule, nandito na nga. Let's call on Direk Lauren, our head of A B S C B N T V Production and Star Magic for a message para kay Ma'am Shi.
Yeah. Si Direk sobrang busy pa yan sa Bini, ha? Ang kaliwat kanan ng pagka-busy ng Bini, pero talagang dumaan pa sa akin si Direk para mag-lunch. <laughs> Ay, Direk, I love you, sir.
<laughs> Di, <laughs>
I love you, Direk. Direk, salamat talaga, Direk. Siya ang utak talaga nitong lahat ba? Ako, nerds lang at veins ang na-kuan ko dito.
Tsaka ikaw lang kayang maglapastangan sa akin.
Char lang, Direk, oy!
O, itatranslate mo. Kailangan translate.
Oo, Bisaya, Bisaya. Kaya mga online sa Bisaya man ta sa una.
Ah, unang-una, congratulations. Congratulations, Melai. Alam mo ang pananalig ko sa'yo. Kanina sa likod, sinasabi ko sa kanya, Melai, tataguyod mo yung pangarap ko.
Hmm?
Pangarap ko po talaga to na magkasariling talk show si Melai.
And I, and I felt tamang-tama na komportable siya sa lengguwahe niya. Kompor- hindi, hindi kasi nagbago tong taong to eh. Mula nung in-audition namin, hindi talaga siya nagbago. And I'm, I'm mga taong katulad mo, dapat uh, sinusuportahan ng husto at binib- binibigyan talaga ng biyaya. So, kung alam nyo kung paano siya magmahal at kung paano rin namin siya kamahal, you know that uh, there's a whole team behind you. Uh, of course, we'd like to thank uh, uh, our D M D, our digital team headed by uh, Sir Jamie Lopez and uh, of course sila Elaine.
Sir Jamie, salamat Sir Jamie.
Salamat, di kami, isang pitch lang to, Melai. Bigay pera, mahal mo daw, sabi. Sabi ko, hindi, deserve naman niya yan.
Uy, salamat naman.
<laughs> Hindi, hindi po, hindi totoo yun.
Grabe naman kayo.
Si Melai po, hindi mahirap pakiusapan to. Alam niya kung para makakatulong sa A B S. At naniniwala siya, ang, ang pinaka natutuwa ko, malakas yung mananalig yan sa, naniniwala sa amin. He, he, she trusts us enough na alam niya hindi namin siya pababayaan.
Yes, pwede mag-advance din.
Oh. <laughs> Okay, okay, okay.
<laughs>
Uh, tapos salamat din sa team ni Alex.
Sir Alex.
Alex Asuncion, to your whole team, maraming maraming salamat sa inyo. And to everyone who's here, you know, pag pinanood niyo po yan, minsan lang akong sumipot dun sa taping niya. Hindi ko naintindihan, pero tawa ako ng tawa. Yun lang yung masasabi ko. So, iba rin ano eh, iba rin yung pakiramdam uh, to be around uh, people from the Visayas region. Iba, mababait sila, malambing sila, nakakatuwa sila, at maalaga sila. I have so much affinity. So, daghang salamat, daghang salamat sa, sa lahat po. And uh, on behalf of Melai, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And we promise, uh, hindi ito matatapos ng basta-basta. Uh, Miss Elaine, di ba magsi-season two na tayo, di ba? Oh, yes!
Uy!
Oh, oh, magsi- kita mo?
Grabe naman yun. Direk, ako ang gusto ko sabihin, sobrang thank you, Direk, dahil inikot mo talaga, umiikot ka talaga sa Visayas at Mindanao para makakita ng mga exotic. <laughs> Umiikot ka talaga para mahanap kami at talaga mabigyan kami ng opportunity. And we love you so much, Direk.
Marami, sobrang daming tal-, sobrang daming talents talaga sa the Visayas at Mindanao. So, sarap pumunta doon.
I love you, Direk.
I enjoy I do audition. Pero mo kung hindi kami gumawa doon, hindi namin pinago sarili namin, hindi ka namin makikilala.
Salamat, Direk. Uy, mukha lang akong alikabok doon.
Oh.
Talagang pinag-aksayahan mo pa ako ng panahon. I love you so much talaga, Direk. At sa laka, ako, in behalf of mga Bisaya at mga Mindanao, at uh, sana, Visayas at Mindanao na mga kuan. Thank you so much.
Thank you. Mahal ka rin namin, Melai.
Thank you.
Okay.
Thank you, Direk
Palakpakan.
Bahala ka na dyan.
Lauren.
Direk, salamat, Direk. Pwede ka nang mag-lunch ulit. <laughs> I love you, Direk.
Thank you, Direk Lauren.
Thank you, Direk. Sobrang the best talaga si Direk. Uy.
Mm-hmm.
Grabe talaga ang pagmamahal na binigay niya ba? Grabe sa aming mag-asawa, sa lahat-lahat. Grabe.
Oo.
one five lang, Direk. Advance lang.
<laughs> Hindi ka mag-a-advance, Ma'am Chi, Direk.
<laughs> Advance ang one five.
Ayan. Okay, Ma'am Chi, so feeling na ko ready na ang ating mga kaibigan para mag-question. Ah, strictly in Bisaya po yung question. Charot lang.
Kawawa naman sila.
Huwag kayong mag...
Ay, naa pa message si Direk. Okay.
Direk na pa yung message Direk.
Okay, okay.
Hello, nakalimutan ko pasalamat yung ano, yung creative digital, yung creative team namin dito, si Michael at si Christian at yung grupo na bumuo ng pitch para sa iyo para ma-approve tong concept na to. Thank you, Mike and Christian, and to ano.
Sir Marky and Christian.
Thank you, thank you R C D G, ha?
Oh, sila Sir Marky. I love you, I love you.
At saka si Coke at lahat ng uh, thank you.
Si Ma'am Cham din, no, asawa niya. Ay, Ma'am Judy.
Thank you. Thank you, Direk. Ayan. Okay. Ngayon, um, again, naka-livestream tayo, Ma'am Shi, sa ano eh, sa iWant, uh, iWant uh, YouTube, sa A B S C B N Entertainment.
Sa mga Bisaya. Uh,
So don't forget to use our official hashtag for today, na hashtag one on one Media Kuan.
why? Ibis, ibis na media kun, media kuan.
Okay. Media Kuan.
Oh. May, uh, salamat sa mga Bisaya nagatanaw din na tanaw lang mo kay i-translate na ko magtagalog sila, i-translate na ko sa inyo. Ay mo kaguol ha.
Okay.
Mm.
Perfect, perfect. Okay, so i-open na po namin yung uh, floor para sa questions. Alright, we have our first question.
Ayan na si Sir, kaya mo si Sir.
Hi, um, congratulations, Melai.
Sir, salamat.
We love you.
Salamat kayo, sir.
Our first question will come from Ganiel Krishnan of T V Patrol.
Ay, hindi ka Palihog salamat, ganyan.
Momshi, congratulations.
Salamat kaayo, very beautiful. Mas artista pa rin ako sa akin ba?
All right. Um, uh, Melai, first of all, congratulations, of course. Um, sino pa bang gusto mo makakollab? Kasi you've been in the industry, medyo madami ka na rin nakasama, pero sino ba yung gusto-gusto mo pang makasama talaga?
Ako ba, dito sa Bisaya, dito sa Bisaya ba na show ko sa Kuan on One?
Yes.
Siyempre, madaming mga Bisaya ba talaga na talaga namang, siyempre, isa na dyan sila K Z Tandingan. Naka-line up na yan sila sa amin. Pero tingnan namin kung kaya namin ang T F. <laughs> Sila K Z Tandingan, sila Ellen Adarna, mga Bisaya, na mga kusgan kay na sila nga mga Bisaya. So, daghan pag kayo mga Bisaya na gusto ko pa sila Beauty. Sila Beauty, sila Maris Racal. Ang dami pang mga Bisaya na pwede naming ma-interview.
Dami.
At in their own words sila ba na para lang sila nasa bahay ba nakipagkwentuhan sa mga Bisaya.
And actually, ayun yung second question ko sa'yo. Ano nung masasabi mo na yung mga Bisaya talagang ano na sila, no? Nasa industriya na sila. And before, wala namang ganito, hindi naman ganito kadami yung mga Bisaya na, alam mo yun, merong pangalan.
Sobra ako na proud sa mga Bisaya. Kaya ang, sa kuan ba kami, sa puwitan ba kami ng kuan, Pilipinas. Nandun kami sa may, sa kumbaga sa Bisaya ba, sa lubot kami ba. Pero talagang paano kami makapunta dito, di ba? Kaya ito man ang pinaka-center man ito. So kami mga Bisaya, actually nung nilabas itong trailer na ito, maraming mga Bisaya na grateful. Na kasi siyempre kami mga Bisaya ba, para kaming na, minsan hindi man maiwasan na magka, magka self-pity kami, kaya malayo kami sa Kuan Central. Pero ngayon, nung may ganito na show, parang Let our voice be heard. Ah, nagigaya na mga Bisaya. Oy. So sabi ko, ta- tapos sobrang appreciate nila ang ang Kuan on One show at si Direk Lauren. Sobrang appreciate nila ang A B S dahil talagang, alam mo yun, nag-effort talaga gumawa ng show para sa mga Visayas at Mindanao na, alam mo yun, parang ma-inspire din sila ba? Lalo na yung mga O F W, sila talaga ang pinaka-happy talaga.
Yeah.
Kaya para silang nakauwi na ng Pilipinas ba sa Mindanao, parang hindi na sila ma- masipang, separation anxiety sa kanilang mga family. Thank you so much, Miss Gaynor Crystal sa T V Patrol.
Thank you, Ganiel.
<laughs>
Thank you,